Ay.
10,000.
Wow!
Yeah! Iba ka pala.
Hindi, sakto lang. Ah!
Yeah!
Ito lang yung kaya ko muna ibalik ngayon.
Ay, ang pangit.
Ay, ayun si Ganda, oh. Ganda! Ay, ganda! Gandang bata. Hi, sister!
Nandito. Me time ako.
Sister? Ano? <laughs> Ganda mo!
Me time ako.
Ganda mo.
Tignan mo, wala naman tao dito.
Oo nga, sister.
Ako lang.
Sister, kamusta ka, sister? Di ba kasi, napanood ba dati yung vlog ni Kuya nung binigyan niya sila Kalo ng ano, dahil yung grades.
Oh.
May pera.
Ay, oo. Kasi mataas ang grades.
Oh. Oo.
Oh.
Gayahin natin. Pero ito, ko-corner <laughs> natin siya. Siyempre, kailangan natin i-reciprocate yung paghihirap din Kuya sa pag-aaral, paaral sa akin, di ba?
Hindi.
Kasi it's such an honor, so kailangan natin ito ibalik. At ang tanging paraan ko para siya ibalik is yung mga pag-aral ng matiwasay.
Yes.
Yes!
Yes!
Hindi yung magandang ano naman, grades.
Hindi, nakikita nag-aaral ka.
Yes!
Yes!
Yes, alam mo yan.
Yes!
Yes!
Iwan para sa school.
Oo. Yes!
Yes!
Totoo! Cardiac!
<laughs> Oo.
Cardiac yun, nak!
Pero okay lang yun.
Yo, so, ganun talaga.
Okay.
Hey, wait lang.
Oo.
Eh, di ba ito grades ko? Baka kasi sabihin, hindi akin to. Kailangan makita yung pangalan ko. Dito natin i-open yung account ko. Ano?
Ah, sige.
Oo.
Oo, para may ano ka, patunay.
Oo, para pati sabi, baka di akin yan. Akin yan, nakaret. Yan. Ano kay password nito, Bes? Ganda! <laughs> Ganda! Ganda!
Yes!
<laughs> Ganda! Ay, Carja.
Yes!
Lost. Ayan guys, na-open na natin siya. Yes. Welcome, Jerome. Yes!
Yes!
Ganda. Ayan, tingnan natin yung grades.
Babaeng babae ka dyan.
Results not found. Natin natin yan.
Boy, ano yan?
Ano ba? Uy, may binabala kasi ko.
Magyayabang ka!
Yeah!
Yeah! Hindi, titingnan ko muna. Baka mamaya.
Sige.
Oo.
Oo nga eh.
Pero boy, huwag kang mag-alala kay kuya kasi kahit sa pinakamababang grade yan, tatanggapin niya yun. Hindi boy, hindi naman kasi nagmamatter kay kuya yung ano, grades.
Hindi.
Basta, oo, kung ano
Basta kung ano yung kaya mo.
Basta pumapasok.
kaya mo. Oo.
Yes.
Basta pumapasok ka.
Last next to. Yeah! <laughs> Ano, mag-success tayo.
Oo naman.
Yes!
Yes!
Ito best. Sister! Eh, yung pa, di ko alam.
<laughs> Yes.
Ay, taray. Hi, kuya. Andiyan si Gibi. Huh?
Ano ba yan?
<laughs> Andiyan si Gibi.
Wala, umalis.
Umalis. Oh, sige, sige.
Oh.
Tabush. Ala, dito.
Check mo sa room niya, baka nandun.
Tara, baka nandun na sa room nila. Tara na. Go tayo dito sa room sa room. Yes! Carjack!
Yes!
<laughs> Kailangan natin ito, no?
Oo nga. Lalo na ikaw. <laughs> Yes!
Yes, paano pa ikaw? <laughs> Kuya, si kuya. Ay, wala mukhang walang tao. Mukhang nagde-declutter pa sila ng gamit.
Hindi, nandyan yan. Ayan na, ayan na.
Ay, si madam. Hi, madam!
Abala ka, naglilinis si madam.
Madam, hi, madam. Naglilinis ka, madam?
Yes.
Ganda, ganda.
Anong oras na, oh?
Oo nga,
<laughs>
<laughs> Baliktad yung oras.
madam. Ang sipag.
Ay, ano yan?
Ay, ate. Papakita ko na sige kay, ano ko, grade. Diba?
Waiting ako.
O, di, mukhang judge mo. Yes! Ito yung ano, yung last term ko.
Pero ito kasi, midterms pa lang lumalabas. Midterms pa lang.
Grabe naman.
Di ba finals pa lang kami ngayon?
Iba ka talaga. Iba ka pala.
Hindi, sakto lang. Ah! <laughs> Ayaw.
Yes!
Grabe oh.
O baka sabihin niyo, hindi ako yan. Ayun, pangalan ko yan. Oh. Hi, Jerome. Yes! Oh, hi, Jerome.
Mm.
Di pa nga nila nakita eh. Ikaw wala nakakita.
Ang taas naman ng mga grades niyo.
Sakto lang. Hmm? Pero, ate, siyempre, di ba dati binigyan sila kuya?
Ah.
Dapat mabigyan din siya.
Ah. Ikaw ba?
Gusto mo yan? Ano?
Oo naman. Bigyan mo din ako. Libre mo ako pag
Oh, 1%.
Oh, ako nga may commission na eh.
1.
Yes!
<laughs> Ano ba si kuya mo?
<laughs> Kaya ginagalingan ko dito.
Oo, ano.
Ano yung ginagawa?
Computer.
Ay, tara.
Tara.
Tara. Kuya, pasok na kami, ma.
Wow.
Ito yung nakabalo pa tayo naglilinis si madam.
Oh, gusto mo
Madami
Hi,
naman.
ah.
kuya.
Ano?
Hello.
Yes.
And good evening. Ay, taray, playing siya. And kuya, balang namin. May ipapakita ko sa isa lang sa'yo.
Ano yan?
Siyempre, ito lang yung kaya ko muna ibalik ngayon.
Ay, ang pangit.
Ay, ano yung mukha?
Ay, sorry. Ay, joke lang.
Eto.
Ano yan?
Grades ko.
Uy! Ang taas ah! Puro 1 na!
Ayan, kuya, yung third term.
Uy, parang si Allen. Ganito rin si Kelsey. Ano to?
Third term namin yan, kuya. Pero ito po yung bago. Yung last, di ba kasi kuya, yung last hati.
Ano to?
Ikaw yung nagtuloy sa akin nun.
Uy, ang tataas! 1.0,
Hindi, sakto lang.
Grabe no.
1.5, 2. Uy!
Tapos ito kuya, baka sabihin ito wala yan.
Teka lang! Ay, ang tataas mo, be.
Tayo na nag-aaral na love. Ang hirap makakuha
Uy, ang hirap
Grade.
ng uno.
makakuha ng uno nun.
Ayun.
Sobrang hirap yun. Dami, tatlo.
Eh! <laughs> Oh, eh!
Dalawa.
Ang dami mong uno.
Oh, syempre.
Dito ako nagulat, oh. Maritime Law, 1.25. Reading in Philosophy, 1.25.
Yun nga, baka ano eh.
Ship Survey, 1.0. Marine Automate, 1.
Oy, baka mamaya hindi sa'yo yan ah.
Hoy, oh. Ito yun, oh.
Yes!
Oh, hi, Jerome. Ito yung sa may third, second term ko, oh. Hi, Jerome.
Taas.
Oh, hi, Jerome.
Yes!
Oh, ngayon.
Hindi, kuya. Syempre, papakita ko sa'yo. Ikaw nag-ano sa akin, magbayad.
Ay, thank you.
Oh, tapos, syempre, napanood. <laughs> Yeah!
Yeah!
Wait, napanood yung last vlog mo nun eh. Tagal na yun, pero binigyan mo sila ako.
Yung kinakount yung ano?
Oo, okay na count.
Ay,
Sa akin kahit wala nang count.
Ah. <laughs>
Sarado, 10K.
yeah! <laughs>
Sarado, 10K.
<laughs> Oh, sige.
Oh. Kasi pag kinount mo yun, mataas yan. Yes!
Sige.
We.
Bakit? Oo.
Go!
Oh.
Tara!
Bakit? Ilan ba kasi yan? Asan ba yung final mo?
Ito midterms, kuya. Wala pa yung final namin. Mababa lang.
Ay! Ang tataas! Tingnan mo!
Ayun, nakita mga best.
1.0, 1.5, 2.0, 1.5, 1.75.
Ay, may ano dyan, oh. May naligaw, oh.
Grabe sila, no? Galing na lang mga easy na lang yung 1.0.
Hindi. Ma!
Oh.
Kinayod ko yun. <laughs>
Nagsunog ka ng kilay? Ay, oo nga.
Oo, literal. <laughs>
Na ano yan, nasugat yan.
Taas. Ang taas, deserve mo
Hindi ako
Congrats.
yan.
sumama dyan nung last, oh.
Deserve mo.
Congrats.
Deserve mo yan.
Mas deserve. Kuya, ito yung kaya ko balik kasi sa'yo. Siyempre, super ano.
Yes!
Ito na to. Bongga, oh. For you to. Regalo ko sa'yo yan. Kahit nung Christmas, ayan.
Oo.
Yes.
Oh, sige.
Tagal? Ay!
<laughs>
Joke lang, joke lang. Ano yan? Ano yung kinukuha? Ay, alam mo napanood niyo yan?
Oo, parang napanood ko yan. No? Ay.
Lagyan ko na susi. Nabubuksan din eh.
Ay, ang dami. Taray.
Okay.
Ang dami.
Natakot din.
<laughs>
Taray. Wait lang, may iba pang bubuksan.
Teka lang.
Sabi ka, iba ka pala.
Ay, madam. Talaga. Yes!
Grabe yung uno.
Kahit puro gala-gala tayo.
Tatlo.
<laughs> Hindi ako yung sumama sa'yo niyan.
Kala ko yung sinusulat mo sa yellow paper, pangalan.
Pangalan. <laughs>
Ano lang yun? Siyempre.
Ano?
Ano, kulang pa yan. Kailangan pang galingan.
Tama.
Oo. Eh, si madam naghahanap.
Wala tang mahanap.
Mukhang mahanap si boss. Mahanap si boss.
Ay, lalabas.
Alis na ako.
Uy!
<laughs>
Oh, punta niyo. Ako.
Hmm. Kala ko ba papakita mo lang kasi.
Hindi, dito tayo.
<laughs>
Uuwi din dito yan. Ano ate? Diyan na to uwi yan. Dito de. Dito lang tayo.
Ako na lang bibigay sa'yo. Magkano ba gusto mo?
Ay, hindi. Maliit yan. Lahat na yan.
Gusto mo 10K?
Oo.
Oh, 10 pesos. <laughs>
Madam naman. Madam.
Gusto mo pa ng...
May porsyento ka pa. May bawas pa to, oh.
Oo.
Oh, gawin ko dala. 20.
No, 20.
Oh.
Ano lang sa'yo dito?
Ikaw,
Dos.
Diba?
nagrereklamo ka na ngayon ah. <laughs>
Ito.
Gusto mo? Ayaw mo? No.
Hindi, ate, wag naman ganyan. <laughs> Wag naman ganon.
Oo, oh, question tayo tayo dito.
Oo.
Madami pang makakaltas doon. Mayroon pa sa'yo.
Mm-mm.
Ah, sige. Ganun ba? 50.
Yeah, baga.
Yes.
Oh, dumakas 20, diba? Oh, sige.
Pero paliit ka. More pa. Ay, more pa.
100. Ang galing mo eh.
More pa.
Dahil dyan, meron kang 200. Di na lang, wala na.
Ay, dami.
<laughs>
Ay, lot, lot. Hindi, kung konti lang.
Oy, mga magkano ka, oh.
Oo.
350. 80, oh.
380.
Mm.
O, later, 10% dun mo.
May baon mo na bukas.
Oo nga eh.
Diba?
Ilan 10% dun mo? Oh.
Okay.
Na!
<laughs> Baka na loading.
<laughs>
Hindi. Sige, sa'yo 30 na lang pag ganito. 30 lang sa'yo, ha?
Oh, sige.
Eh, parang ayaw mo.
Hindi.
Panload daw, panload.
Madam, libre na lang kita ng ano, fishball na lang. <laughs>
Gusto mo mainit, ah?
<laughs> Magkano fishball?
Hmm? Tagda dos.
<laughs>
Gusto ko mainit na fishball, oh.
Oo nga. Ang tagal naman ni Kuya. Babalik kaya sa atin yun.
Baka mo na yan bukas, so may pamasahe ka na.
Ay! Ayan!
Wala mga sabi ko yun, sila may nakakaalam yan.
Verify mo, oo.
Boy, ito yung tayo.
Engineering. Oo.
Ito yung last grade namin.
Oh. Oh, hi Jerome yan ah.
Nakita ko yan kanina.
Kala nyo, di ko kayo lolokohin.
Ano?
Ganyan dapat.
Ganyan dapat.
Kasi ganyan ako.
Yes!
Oh, lupit. 1.0, 1.5, 2.0, 1.5, 1.5, 1.7, apakatataas.
Balance.
Ng balance. <laughs> Hindi, wala problema sa balance. Wala problema sa balance.
Balance. Ba.
Oo, mas.
Walang problema sa bayarin sa pag-aaral. Kung sa para sa pag-aaral yan.
Taas, taas.
Di ba?
Ay.
<laughs> Ano kuya? Verified na ba?
Verify, verify.
Bigyan mo na.
Ano ba? <laughs> Bigay mo.
Ano, kasi binigyan mo sila Kelsey. Dayaan na.
Hoy!
Uy, wow!
<laughs> Tanga pagka ganyan, hintayin mo kusa yan.
Oo.
Oo, wag ka na namimilit.
Yun ang mali niya. Humingi siya eh. Hindi ko bibigyan.
Oh.
Mali.
Ayan, ayan.
Oo.
Hindi, ano, humingi ba kayo nun?
Hindi.
Hindi. Mali.
Oo.
Hindi ako nang hingi!
Mali.
Hoy.
Kusa ni kuya.
Okay, ito. Bibigyan kita. Gusto mo ba?
Oh, gusto din ni Ate Jico eh.
Hoy.
Ay,
Mali, mali, mali.
Mali!
tinatadya lang! Tinatadya lang!
Ah!
Gusto din ni Ate Jico.
Sasabihin mo,
Oo.
Pero ayoko.
di, ang sasabihin mo, hindi kuya, meron pa po ako.
Oo.
Parang gano'n.
Oh, ito gusto ko. Bibigyan kita. Oh, ito. Para sa'yo. Oh, okay lang.
Okay na yan.
Ay! Mali!
Ay, mali!
Mali!
Ah!
Ka lang!
Hindi, ang sasabihin mo nga, di, okay lang po.
Hanger, hanger, hanger. Nabubulag, nabubulag!
Ang sasabihin mo, hindi kuya, meron pa po ako, okay lang. Parang gano'n.
Ito, para sa'yo. Dahil ang napakataas na marka mo, para sa'yo.
Yeah. Hindi, wag na kuya. Kasi ako meron ako.
Ayaw pa niya.
Ayaw!
Kaya!
Ayaw!
Ayaw.
Ayaw! Ayaw niya!
Madaling kausap, madaling kausap.
Wag na, wag na. Ayaw niya eh. Ayaw daw niya.
Ayaw na. At least nalaman ko.
Hindi. No.
Okay na ako dun. Okay na.
Okay na.
Okay na.
Okay na.
Hindi, oo.
Okay, cut.
Tara na, tara na. Ilan ba yan? Ilan ba yan? Yung subject mo?
Ang dami.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Konti lang. Konti lang.
So, kasi noon, si Papa, ay ikaw pala, ikaw, ang binibigay mo pag kunyari 96, di ano yun, 960 pesos yun.
Ay, ganun yun.
Oo.
Ganun yun eh. Eh, ito, 100 pesos lang to. 1 lang eh.
Ah.
Uno lang.
Oo.
1K yun,
150, 200 lang to.
Uy!
kuya!
Hindi, 100 pesos lang to.
Dapat pala ka nag-5 na lang ako para 500.
<laughs>
Wala ko 8 yan, oh, pag
Ayan oh, 175 pesos lang oh.
Hindi, ang galing mo, galing mo. Ah, ito. Ito. Oh.
Ay.
10,000.
Wow!
Yes!
Thank you. Thank you, kuya. Gusto niya?
Wow, grabe naman.
Gusto niya?
Yeah, para sa pag-aaral mo yan.
Siyempre, chinecheck pa yung iba, oh.
Angas.
<laughs> Chinecheck niya pa yung iba.
<laughs>
Ikaw muna, ikaw.
Hindi.
Yeah.
Oh. Ay, check pa talaga nila.
Hindi.
Tingnan, check nila.
Game, game, game.
Check nila. Ate, success!
Yes!
Malaki-laki ito, no? Grabe si kuya talaga. Ay, may damit pa siya.
Yeah.
<laughs> Kapag-joy na Ah.
<laughs> Parang dun ka mas naging masaya. Yes!
Yes! Ano? Yes!
Yes!
Ano, hatian natin dito.
O, saan tayo kakain bukas? Yes!
Yes! Ate, ah. Ano?
Hindi, deserve mo yan. Deserve mo yan.
Deserve it.
Yes!
Yes!
Uy, naiiya ako! <laughs> Uy, hindi.
<laughs> Hindi.
Sa'yo yan. Sa'yo yan.
Ah, kunyari pa.
Hindi. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Sa'yo yan.
Okay. Okay.
<laughs> Hindi, joke lang.
Okay. Okay.
<laughs>
Okay.